Yun, uh, mapagpalang araw mga kalaki at mapagpalang araw sa inyong lahat at maulan. Uh, nandito tayo ngayon sa Super Native Game Farm dito sa Pampanga mga kalaki, at may binisita natin yung president ng Salpukan na si Sir Boy. Kaya papakita ko sa inyo yung mga manok niya dito. Kahit maulan, bibisitahin natin mamaya. Kaya samahan nyo ako, tara.
Disclaimer. This video is for breeding purposes online. No animals were harmed in making this video.
Yo mga kalaki, uh, yan, kahit maulan, nandito tayo. At meron tayong mga kukuning stag dito mga kalaki. Ito po yung farm ng Super Native Game Farm. Yan mga kalaki, hanggang doon yan sa dulo ang kanilang manukan. Ito ba yung mga kukunin? Kasama itong puti. Yan mga kalaki, ito po. Yan.
Ito lahat, oh. Ito. Hindi, hindi, hindi.
Ito pa yung isa sa mga manok niya.
Ito. Hindi.
Ang mga lahi po ng manok niya dito ay kay Baco, Bacolod Eagle, Sandy Sagon, mga kalaki.
Muna tayo. Siyempre.
Yan. Yan. Medyo umuulan, umaambon pala mga kalaki, kaya pinapasilip ko lang sa inyo yung konting ano. Hindi.
Ito, ito.
Hindi.
May bully to.
Kaya mga kalaki, uh,
Isang buwan lang yan.
kaya mga kalaki, oh, mga manok niya.
Kuha muna kasi nakuha bago dalhin, dalhin muna doon. Yan. Halika, sir.
Ito po yung, ito si,
Oh, ito pa, ito pa. Sir.
ito.
Ah, oy, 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 oy. Yan, yan, oh, yan.
Ito, ito, ito. Ito.
Maganda.
Yan, uh, ito, ito naman si Sir Jan.
Yan.
Yung mga national
From Cavite yan. Import para, uh, from Cavite. Si Sir John. Ito po yung may-ari ng manukan dito. Mga kalaki, si Sir Boy ng Super Native. Ito naman si ating ano.
Leadborn ito, leadborn? Leadborn. Kala ko national. Leadborn yan. Hindi, yung blue national yan. Yung blue, yung blue pare, national yan dito. Oo, sa leadborn. Pero, sakto yan sa ano pare.
Ay, si Boss Peter. Boss Peter, kaway uli.
Sakto sa, sakto sa finals yan. Sakto yan. Match born yan.
Ah, mga kalaki, at uh, mimili na sila ng manok. Ito, ito na po yung aming dadalhin papuntang Maynila. Tapos yung iba, nandun mga kalaki. Ah, yun, hindi ko kayo madadala doon. Medyo maambon. Dito na lang po muna mga kalaki. Ito po yung may farm. Yan, Super Native Game Farm. Boy Tare.
Ubos ang manok ng Super Native.
Pinakyaw na po. Pinakyaw na po!
Sana all!
Sana all, pinapakyaw ang manok.
Nagpinasok no, ito pala ng box.
Hindi, meron meron.
Kasi yung box?
Ayan na.
Uy! Wala na ba kayong box?
Pula, kunin mo na yan.
Tangina ka.
Yung mga kalaki, at nakuha na natin yung mga manok at nagmamadali na tayo.
Ayun na, may nagnanakaw naman.
Nagmamadali na tayo ngayon na umalis at may dadaanan pa tayo. Yan, papakita ko lang yung iba sa inyo. Kaya mga kalaki, at nandun na yung iba. Ito po ay mga claret. Mga kalaki, claret yung ibang yan. Yan, paalis na kami mga kalaki. Nagmamadali kami at may mga dadaanan pa kasi kami. Yan. Ito na. Sakayan, nandito na lahat yung manok oh. Ito na po lahat ng manok mga kalaki. Pakita ko sa inyo. Yan. Loaded. Yan. Ah, hanggang dito na lang po muna. Abangan yung mga pupuntahan namin. Mga kalaki, at papunta na kami ngayon sa second destination.
Para tayo, para tayo traidor na kaning lamig.
Kakasama kami.
Ang dami ng ano, ang dami ng daming pang post ah.
Bullshit. Di niya. Exit lang tayo sa Simon Pre. Doon sa Paso.
Oo.
Kahit dito nga, nasapa na yon.
Kaliwa tayo.
Kakaliwa, tapos kakanan kayo doon sa San Matias.
Oo nga. Tawid kami, tawid kami ng tulay.
I-waste mo lang, ah. Pare, pagdating mo sa San Fernando, i-waste mo lang. Ah, San Matias Sapa.
Oo, sa Magasapa.
Hmm.
Yun mga kalaki, ah, nandito na kami ngayon sa bilihan ng mga paso mga kalaki. Paso na painuman ng mga ano, ng mga manok. At pwede rin paso ng halaman. Kaya papakita ko sa inyo. Yung mga kalaki, ito yung mga paso nila dito na painuman ng mga manok. Ito po, oh, yung malalaki.
Dito para po may sama dito.
Yan, ganyan po kalalaki yun. Ganyan po kalalaki yung kukunin. Pero ito, ah, ito, oh, merong regular na ano. Ganito kalaki yung kukunin namin. Ito. Ganitong kalaki, yan, oh. Halos, yan. Kalahating dangkal.
Para malapit ang bata.
Mga pagawaan po to doon sa loob, pagawaan.
Ilagay ko sa mga nakakulot para isang
Ito mga kalaki, kumuha rin sila ng ganito kalaki, oh. Yan. Na paso, ganito. Laki. Para naman sa mga uh, painuman ng mga nasa breeding area. Yan. Dito po yan sa ano, sa Pampanga pa rin mga kalaki. Ah, talagang sinadya lang namin to. Dati nang umorder dito ng mga paso na ganyan. Ah, sinadya na namin dito. Kasi nandito na kami sa ano, sa Pampanga. Ah, isang daan peraso ang kukunin ng ano, kung ganong kalalaki. Yan.
Ah, pwede pa yan, pwede pa.
Yo mga kalaki, halos isang daang perasong ganong kalaki ang kinuha. Puno po ngayon yung aming likod ng Everest. Problema na ito, lagayan na itong manok na to.
May sobra din ng dalawin mo.
Yan, pasok na ngayon ng manok. Ayusin na muna natin.
Ah, tig isang libo di ako bibili ng manok na.
Mga kalaki, at kompleto na. Ito na. Tayo ipauwi na ngayon sa ating kalaki. Ge. Ge, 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 ge.
Ang laki-laki mo na, laki.
Ah, laki-laki ng Lucky. Lagi pang na dudulas si Lucky. Yan. Kami po ay pabalik na sa aming uh, lugar. <laughs> Baka nyo na lang po. Yan. Loaded. Paso at mga manok ang aming dala. Yun.
Saan kaya lusot niyan? May kalsada na.
Pati wala yan dyan.
Ah, ala kaya nandito na kami ngayon sa S L E X. Ay, N L E X pala, N L E X. N L E X na po kami mga kalaki at pauwi na tayo sa Maynila.
Peace for peace lang siguro.
Ayan o.
Over ano siya.
Dito naman tayo sa kabila mga kalaki.
Iba ano.
Grabe, mga baha na. Yung mga ano dito, baha. Hindi naman pala, pala. Yan mga kalaki. Yan mga kalaki, na, nandito na kami sa ano, sa Maynila. Nasa Fairview na kami. At hindi na ako gano'n nakapag-vlog <laughs> dahil nakatulog ako sa biyahe mga kalaki. Yan. Ah, nandito kami sa isang kainan. Yan, kakain muna kami mga kalaki bago kami uh, tuluyang umuwi sa kanya-kanyang tahanan. Ayan. Dito kami nakapwesto.
Yan. Ah, mga kalaki, ah, dito ko na rin tatapusin yung ating ah, ah, vlog. Dahil ah, pasensya na kung hindi ko na nadugtungan kanina dahil ah, dahil ah, nakatulog nga tayo sa biyahe. Yun, ah, muli maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat po dun sa mga ah, patuloy na nanonood at sumusuporta sa ating munting vlog. Yun. Maraming maraming salamat po sa inyo. At ngayon, holiday na, thirty-one. Ah, ingat po kayo sa mga biyahe nyo, sa bakasyon nyo. Ingat po kayo at sana mag-enjoy po kayo. Yun, maraming maraming salamat po muli. At ito po si Master Lucky T V. Ah, nagpapasalamat. Thank you. God bless.